Wala sa ko.
Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mo sa amin tanghalian. Nila Kuya Romy at Ate Dorcas, ayon sa Mateo chapter 6 verse 9, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka.
Oh.
In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw. Kaya ang pagkain po ng tao ay nagmumula sa Diyos. Wala pong ibang pinagmumulan yan, kundi ang Diyos na gumawa ng langit at lupa. Ito po. Si Kuya Romy, Ate Dorcas. <laughs> Yan. Salo-salo po kami kumakain sa aming
Ah.
tanghalian. Okay? Ito po.
Hindi ko na eh. Hindi ko na dyan.
Ayan. <laughs> Lahat po yan binigay ng Panginoon Diyos. Amen. Okay, kain na po tayo. Ayan. Ano natin itong masarap na sapsoy. <laughs> Kita niyo po, parang piyestang bayan. Sa aming mga Kapampangan po, ang tawag nila dyan, piyestang bayan, pag maraming pagkain. <laughs> Sa mga Kapampangan. <laughs> Ayan.
We're back here in Bulaga!
Piyestang bayan na, sabi namin. Okay.
At Julia, bago mga papremyo, special shoutout muna tayo sa mga very special Dabarkads natin at mga nanay.
Yan.
Yes, wala kayo. Ay, pwede na ba?
Tabi mo yan dyan.
Ay, pwede na.
<laughs>
Pwede na namin mag-share? Ito na, Julia.
Na. Tabi mo. Hindi ko maubos yan eh. Ba?
Yeah. Touchscreen natin. Okay, let's begin. Wala kayo sa nanay ni Dabarkads. Kate Vertuzado Yokino. Tama po ba?
Hindi luto din.
Single mom pero
Alala ng order.
Wala pa.
nakapagtapos silang magkakapatid dahil masipag at madiskarte ang kanilang nanay. Ang message ni Kate sa kanyang nanay Elvira, salamat Nay, pangakong ika'y aming mamahalin habang buhay. Ganda talaga po ikaw na nanay na para matching na
<laughs>
Okay, ready? Oh, Julia. Ito po mga Dabarkads, ang nanay baby ni Dabarkads, Pangan, one of the best moms in the
Katsura ng pangaluto ko.
Ba't namilyari?
world.
Kulang yan danom.
Tinaguyod sila magkakapatid sa pag-aaral, Julia.
Walang dalaw.
Happy birthday and happy Mother's Day po sa iyo.
Baka ganun. Dati na akong magluto ng yan.
Mother's Day! Ang ganda, oh!
Oh, buo-buo.
Mother's Day!
Nasiya pa na eh.
Huwag ka na talaga mga magsunod na picture mo yung mga mommies natin.
Ayos.
Parang moment naman nila. Yes, correct. Ay, Julia!
Hi.
1, 2, 3. Okay. Perfect! Super mom naman ang nanay ni Dabarkads, MMD Pablo. Siyam silang magkakapatid, pero pinalaki silang may takot sa Diyos at pagmamahal.
Malutong lasa eh.
Ni Ate MM sa kanyang Mama Marisa, mahal na mahal ka namin, Mang. Enjoy your life every day. Maganda, no?
Ngayon, almusal mi.
Parents forget to enjoy their lives every day.
Sasaliw, ngayon, digdagan ko sa liko.
Ako, personally, but I just learn mom, enjoy your life.
Adwang order yan. Kasi may itong order eh.
Kaya sabi ko rin sa enjoy mo yung life.
Miyagi kiso eh.
Ngayon din pinag-uusapan natin kahapon, di ba, Luisa, parang habang tumatanda tayo, mas lalo natin na-appreciate yung mga ginagawa ng nanay.
Hindi siya bitega. Digdagan ko ngayon, uling balo ko.
Yes. Tama tayo sa Yes.
Baka pare-pareho ko yung mahilig ka taong sinigang.
Okay. Ito pa rin ang special shoutout sa two mom and lola na si Nanay Helen Año Nuevo. Kabira niya sa lahat ang pagiging nanay.
Hindi ako masabang.
Tsaka sabi ni Dabarkads Babe sa kanyang nanay, "We love you, nanay. Ikaw lang ang aming ka-love you."
Iakit mo yan ha.
Happy Mother's Day! Pero pala kuya, one more please. Pakisuway, please. Wow, suwabe lang. Para naman kay Dabarkads Ramana Talinga, super grateful siya sa kanyang super nanay na super lola rin sa kanyang mga anak.
Oh.
Hanggang ngayon, super alaga sa kanya.
Dami. Para, piyesta eh.
Kaya ang sabi niya kay Nanay Lily, mahal na mahal kita and happy Mother's Day, Nay.
<laughs>
Okay, kuya, huwag tayo masyado malamig kasi natutulog si Mami. Mga Dabarkads, soft po tayo na po tayo. Gusto ko na po batiin lahat ng nanay ng Happy Mother's Day. Thank you so much for all that you do.
Langka.
Maraming salamat po. At pagkatapos ng shoutout, kuya, lahat naman ng estudyanteng henyo ang may moment dahil maglalaro na tayo ng Give Me Five!
Kapsul. Manok.
Langka.
Langka.
Kailan kang magtinda ko, Rami, taga kaya naman. Bicol yan naman.
Iya ay. Quezon City mo ito eh. Order na mo yan. Pero ito nga sana, manibat alam Batangas. Basta ka gining agawa ko niya.
Karakal a pasangag niya.
O, tambigi, upisan mu neng ikay.
Napisan yan. Mga kami. Sate.
<laughs>
Good luck sa students natin!
Kaya tangal do, tingwa kasabi Kapampangan. Buat kila ano lang. Kakanan mi, ala ka, pati. Pabalu ay ala eh. Adwa mung kabang kaya bes eh. Ha? Aw. Nanu, dong kaban. Makananu, makanyan mu kakanan mi, ano. Ayos ka naman aku.
E, katamu, nung ninung hortelano, ala kang, e la makapagdere ng abias e.
Oo. Nung ninu lang hortelano, ala kang abias.
Ala kang abias.
Ili manu tang abias.
Wala mu ring karpintero, wala ring sarili bale.
Ala, nung atin la man bale. <laughs> Sabian mu, bale yan, amu yan, e. E naman kita kakita lang.
Hindi pa na yung nasi niya.
Happy Mother's Day, Ma. Ingat sa work and sa mga family ko dyan.
Ano nga, Happy Father's Day, ana? Kaya ano, ali pa, kaya pero ano Father's Day?
Father's Day, next week pa.
Ha?
Next week. Mother's Day ngayon, Domingo.
Mother's Day yan e. Ah?
Next week, Father's Day. Di ka niluwa niya pa e.
Ito na piyag na e.
Kaya sinabi ng Parents Day yan.
Oo.
Ang Parents Day. Di matang pa kayo. Buri daw, talagang, buri daw magkagastos sa pamilya.
<laughs>
Imbis na metung ya mu, ay. May ito ang mura ko lang.
Nanya, luto. Kanino luto yan?
Niluto yan.
Ah, niluto na.
Gorilla.
Ito na kanya eh.
Kasi di nila itong bituka na, dapat ninuli ng bituka.
Wa.
Kada, tungkol nila. Kaya pabukal na.
Wa.
Yan ini.
Ayan, kinuha ko na lahat yung ano. Ano ba tawag dito, Kuya Romy?
Langka.
Langka.
Ito ko na eh. Chop suey, chop suey. Oh.
Mm.
Napo ko, napo ko natin. Aliwa na rin. Ini maputi, may katuring keni.
Wow.
Maputi naman loob.
Okay, kailan man?
Lakatan. Sa meto rin yung makanyan. Sumikat me.
Oh.
Maturing niya naman.
<laughs> Dini naman, para makanini ne, sobra naman yumu.
Itong meto lang niya balat ini. Balat mu.
Mm.
Itong meto ito, at saka ito rin.
Dalawa, maselan la.
Ano pangalan mo, kuya? O, bakit mo tayo ng Happy Mother's Day to Mother?
Happy Mother's Day, Mama.
Sige po, ano po hula niyo?
Pati naman yung magkano ko na.
No?
Pati na sinambot.
Pati na, walu la.
Tapos,
Bukas yung grand final.
No.
Hello, si baby gusto niya maglaro. Okay lang? Okay, what's your name? Irene.
Si Kuya Romeo, kapwa ko Kapampangan.
Mabulan ito eh. Ang toto, si Manya, ito, kaya doon.
Anong animal ang hula mo?
Isang nagwala, pareho lang, okay. Die. Minum. Nanu pala kalakan?
Adwa lang pulo. Kaya migpasalamat na kareta mesambut. Thank you very much.
Ano, gusto mo kanin?
Busog na.
Pasang rin eh. Babalik rin sa Sabalyan.
<laughs> Ito, kunin na natin to. Masarap ito, gulay eh. Ayan. Sapsoy.
Dapat na ito dyan, nalaman din ng mga ano.
Welcome to the National Teachers College. Hi, ako nga pala si Emerald Villanueva, isang NTC.
Dito yung ito.
Nagmula sa Bachelor of Psychology and Library Education, major in Psychology.
Hindi ko kaya pa, mentok pa eh. Nakabeli ka kaya. Kaya pala magyo.
Ako si Jason Asuncion, isang third-year college student taking Bachelor of Science, majoring in Psychology.
Kaya matinda.
At NTC, we take pride in two things. Our strong sense of community, where every student feels seen and supported.
Masarap hapunan. Ito. Ay tanghalian. Bigay ng Diyos.
And our commitment to academic excellence that prepares graduates to thrive in their work. NTC is where your future begins.
Hindi na ako kagilap. Maluwaras niya kasi.